براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Ito ay pagpapahayag na isang kawalang kaugnayan mula kay Allah at sa sugo niya sa mga nakipagkasunduan kayo kabilang sa mga tagapagtambal.
فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Kaya maglakbay kayo o mga tagapagtambal sa lupain ng apat na buwan at alamin ninyo na kayo ay hindi magpapawalang kakayahan kay Allah at na si Allah ay magpapahiya sa mga tagatangging sumampalataya.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Ito ay isang pagpapahayag mula kay Allah at sa sugo niya sa mga tao sa araw ng Hajj na pinakamalaki na araw ng pag-aalay na si Allah ay walang kaugnayan sa mga tagapagtambal at ang sugo niya.
فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Kaya kung nagbalik loob kayo, ito ay higit na mabuti para sa inyo, at kung tumalikod kayo ay alamin ninyo na kayo ay hindi magpapawalang kakayahan kay Allah. Magbalita ka sa mga tumangging sumampalataya hinggil sa isang pagdurusang masakit.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Maliban sa mga nakipagkasunduan kayo kabilang sa mga tagapagtambal, pagkatapos hindi sila bumawas sa inyo ng anuman at hindi sila nakipagtaguyudan laban sa inyo sa isa man, kaya lumubos kayo sa kanila sa kasunduan sa kanila hanggang sa wakas ng yugto nila.
إن الله يحب المتقين.
Tunay na si Allah ay umiibig sa mga tagapangilag magkasala.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Kaya kapag lumipas sa mga buwang pinakababanal ay patayin ninyo ang mga tagapagtambal saan man kayo nakatagpo sa kanila. Kunin ninyo sila, kubkubin ninyo sila at abangan ninyo sila sa bawat tambangan.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Ngunit kung nagbalik loob sila, nagpanatili sila ng pagdarasal at nagbigay sila ng zaka, ay hayaan ninyo ang landas nila. Tunay na si Allah ay mapagpatawad, maawain.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Kung may isa sa kabilang sa mga tagapagtambal na nagpakalinga sa iyo, ay kalingain mo siya hanggang sa makarinig siya ng pananalita ni Allah. Pagkatapos, paabutin mo siya sa pook ng kaligtasan niya. Iyon ay dahil sila ay mga taong hindi nakaalam sa Islam.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم
Papanong magkaroon ng mga tagapagtambal ng isang kasunduan sa ganang kay Allah at sa ganang sugo niya,
إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
maliban sa mga nakipagkasunduan kayo sa tabi ng masjid na pinakababanal? Kaya hanggat nanatili sila sa kasunduan sa inyo, ay manatili kayo sa kasunduan sa kanila. Tunay na si Allah ay umiibig sa mga taga-pangilag magkasala.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Papaanong magkaroon ng isang kasunduan samantalang kung mangingibabaw sila na mga kaaway ninyo sa inyo ay hindi sila magpapakundangan sa inyo sa pagkakamag-anak ni sa usapan? Nagpapalugod sila sa inyo sa pamamagitan ng mga bibig nila, samantalang tumatanggi ang mga puso nila. Ang higit na marami sa kanila ay mga suwail.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ipinagpalit nila ang mga talata ni Allah sa isang kaunting halaga, kaya sumagabal sila sa landas niya. Tunay na sila ay kay sagwa ang dating ginagawa.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Hindi sila nagpapakundangan sa isang mananampalataya sa pagkakamag-anak ni sa usapan. Ang mga iyon ay ang mga tagalabag.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ngunit kung nagbalik loob sila, nagpanatili sila ng pagdarasal at nagbibigay sila ng zaka. Mga kapatid ninyo sila sa relihiyon. Nagdedetalye kami ng mga tanda para sa mga taong umaalam.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Kung lumabag sila sa mga sinumpaan nila matapos na ng kasunduan sa kanila at tumuligsa sila sa relihiyon ninyo, makipaglaban kayo sa mga tagapanguna ng kawalang pananampalataya. Tunay na sila ay walang mga sinumpaang ukol sa kanila, nang sa gayon sila ay titigil sa kawalang pananampalataya.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Hindi ba kayo nakikipaglaban sa mga taong lumabag sa mga sinumpaan nila at nagbalik ng pagpapalisan sa sugo, samantalang sila ay nagpasimula sa pakikipag-away sa inyo sa unang pagkakataon? Natatakot ba kayo sa kanila gayong si Allah ay higit na karapat-dapat na katakutan ninyo kung kayo ay mga mananampalataya?
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Makipaglaban kayo sa kanila, magpaparusa sa kanila si Allah sa pamamagitan ng mga kamay ninyo. Magpapahiya siya sa kanila, mag-aadya siya sa inyo laban sa kanila. Magpapagaling siya sa mga dibdib ng mga taong mananampalataya.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
At mag-aalis siya ng ngitngit sa mga puso nila. Tumatanggap si Allah ng pagbabalik loob sa sinumang niluloob niya. Si Allah ay maalam, marunong.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة
O nag-akala ba kayo na iiwan kayo samantalang hindi pa naghayag si Allah sa mga nakikibaka kabilang sa inyo at hindi gumawa sa bukod pa kay Allah ni sa sugo ni sa mga mananampalataya bilang kapalayagang loob?
والله خبير بما تعملون.
Si Allah ay mapagbatid sa anumang ginagawa ninyo.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Hindi naging ukol sa mga tagapagtambal na magtaguyod sa mga masjid ni Allah habang mga tagasaksi laban sa mga sarili nila sa kawalang pananampalataya nila. Ang mga iyon ay nawalang kabuluhan ang mga gawa nila at sa impyerno sila ay mga mamamalagi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Nagtataguyod lamang sa mga masjid ni Allah ang sinumang sumampalataya kay Allah at sa huling araw, nagbigay ng zaka at hindi natakot maliban kay Allah, kaya maaasahan ng mga iyon na maging kabilang sa mga napapatnubayan.